Ininspeksyon kamakailan ng mga miyembro ng Nueva Ecija Task Force Kalikasan ang inirereklamong Lotus Poultry Farm na matatagpuan sa Barangay General Luna, Rizal, Nueva Ecija dahil sa umano'y pagdami ng langaw sa komunidad na nagmumula sa nasabing farm. Bago isinagawa ang inspeksyon, nakipag-ugnayan muna ang task force sa tanggapan ng Punong Bayan ng Rizal na si Mayor Hanna Katrina Andres. Ayon kay Mayor Trina Andres, nagpapasalamat siya kay Governor Oyie Umali sa pagkakabuo ng Task Force Kalikasan. Aniya, malaking tulong ito sa lokal na pamahalaan dahil may katuwang na anya ang LGU upang tugunan ang mga suliranin ng komunidad, lalo na ang may kaugnayan sa mga negosyo gaya ng piggery at poultry farm.
Ako po ay nagpapasalamat sa ginawa na Task Force Kalikasan ng ating Governor Oyie Umali kasi magkakaroon po ng katandem, kapartner ang LGU para po bisitahin yung mga farms at syempre gawan ng solusyon agad yung magiging problema po or yung nagiging problema ng ating mga kababayan. Bale, dito naman po sa bayan ng Rizal, meron na rin kaming Task Force Poultry and Piggery talaga before. And mas maganda po ngayon kasi dalawa na yung iikot na mas magiging maayos.
Pinangunahan nina Dr. Jenny Averilla at Dr. Jason De Guzman ang Nueva Ecija Task Force sa isinagawang inspeksyon kasama ang mga kinatawan mula sa pamahalaang bayan ng Rizal. Ipinahayag naman ni Dr. Averilla, Provincial Veterinary Officer, ang mga naobserbahan at napag-alaman ng kanilang grupo na posibleng nakaapekto sa pagdami ng langaw. Nagbigay din siya ng suhestyon at rekomendasyon upang maiwasan ang muling paglitaw ng nasabing problema.
Itong Lotus Farm na nagkaroon din ng reklamo, ano, nakita natin, ang inabutan natin dito, eh, malinis naman yung farm. Medyo wala ring trace ng nagkaroon ng langaw. Base dun sa ating interview dun sa farm manager, nakita natin na maaari na ang naging cause ng pagkakaroon ng langaw yung late nilang paglinis o pagtanggal ng dumi ng mga manok dun sa poultry house nila. Nangyari yung harvest nila, na dapat nire-recommend natin na a day after dapat tanggalin na agad yung mga dumi para hindi na siya mag-cause ng paglalangaw.
Nagpahayag naman ng positibong tugon si Wesley Rustanlo, may-ari ng Lotus Farm, at sinabing bukas sila na sundin ang suhestyon ng Task Force Kalikasan. Aniya, nais rin nilang makapaghanap buhay ng maayos at maiwasan ang anumang perwisyo sa kanilang mga kapitbahay at komunidad.
Na-appreciate ko po yung pagbisita po ng task force sa totoo lang po dahil yung mga insight po nila is nakakatulong din po sa amin. Kasi hindi naman din po namin alam lahat ng Reklamo ng mga taong barangay, at least aware po kami at kung nareklamo po kami, magagawan po namin ng aksyon para hindi po nababaliwala lang po at maaksyonan po namin kung ano po yung sinabi po ng task force at magawa po namin. Dapat mabilis din po yung cleaning po after harvest para hindi na po natetenga po yung manure. Yun po. Tapos laging panatili malinis ang kapaligiran. Pag may butas na net, aksyonan na po agad.
Ang NE Task Force Kalikasan ay binuo ni Governor Oyie Umali upang magsilbing katuwang ng mga lokal na pamahalaan at mga negosyong may kinalaman sa paghahayupan. Gayon din upang mapangalagaan ang kalikasan at kalusugan ng mga mamamayan ng Nueva Ecija. Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.